Apelyido mo po?
Diaz.
Gloria Diaz po.
Diaz.
Bako sabi mo po kanina, solo ka na lang po sa indo ang harong, ano?
Iyo.
Ay, ikaw man po. Ano pong purok ang lugar niyo sa ano? Ano pong purok? Itong zone po.
Ha?
Ano po ito si purok ang barangay nindo po?
Ano?
Ha?
Zona 6.
Zona 6, kang Santa Lucia po.
Kalangkaan.
Pirmi ka man po di naglalakaw-lakaw?
Iyo.
Ah, iyo. Dapat po, dai ka na po nagpaparalakaw-lakaw, tiya, ta ano, mainiton.
Ano magigibo ko kaya?
Kaya nahiling ta ka kanina nakatukaw duman sa may waiting shed, una ko kung naano ka, kaya tigrani ta ka po baga.
Oh. Pahingalo.
Pahingalo ka po. Sain ka pa po kuto hali?
Tinda baga chichirya. Digdi.
Ano, groceryhan po?
Ibabarakal yung mga iba. Ibabarakal ang mga eskwela.
Iyo.
Sabi ko,
Ah, sa may eskwelahan, ang pangkang eskwelahan po.
Oo, sige lang baga. Sabi niya, ako yan yung kang kapitan.
Iyo.
Ito nga, ano, dai man ngani tata kita pala ngani kami mga aki English.
<laughs> Ngunyan po siya, kung sakaling igwa sa imo mag-ano, magtabang, na igwa sakuya mag-ano, magtao ning maski dikit na grasya. Kaya tig-apot ko nga eh, kung sain ka po sa Santa Lucia, ta iyo po nga ito, na ako na lang mismo ang mahatod sa imo. Iyo po. Ta naherak po ako. Kasing edad mo lang po kaya ang mama ko. Iyo. Kaya ano.
Sa Kalangkaan. Sa inutan pa kan chapel kan Kalangkaan. Sa may katay ka pigkikiribong mo. Ito pa kasi chicharon na macaroni.
Ah, dyan po. Iyo. Gloria Diaz. Zone 6. Ah, Zone 6 kang Santa Lucia. Iyo po.
Kalangkaan.
Asa.
Guys, kung mapanood man nyo itong videong 'to, si nanay po ay solong buhay po sa kanila. Yung mga anak din po niya ay hindi niya po kasama. Si nanay po ay nakita ko po nakaupo lang sa waiting shed kanina. Eh, sobrang init. Tingnan nyo po yan. Ayan, oh. Sobrang init. Eh, si nanay is 65 years old na po. Eh, dapat sa ganyang edad ay hindi na niya kailangan maglakad-lakad para lang makahanap ng kanyang makakain. Guys, kung kayo'y makakatulong kay nanay, kahit po bigas or noodles, pwede niyo po sa kanya ibigay. Malaking tulong na yun po sa kanya para hindi na niya kailangan maglakad-lakad pa. Ano po? Thank you po.